Sa mundong puno ng ingay, may mga kwento tayong hindi naririnig. Kwento ng mga taong tila naglalaho sa agos ng panahon. Sa isang liblib na baryo, sa paanan ng bundok, may pamilyang magsasaka. Walang yaman, walang marangyang buhay. Ang tanging kayamanan nila ay ang lupaing kanilang pinagpaguran, kahit na ito'y tuyot at bitak-bitak. Si Mang Lito, ama ng tahanan, ay araw-araw na sumusuong sa init ng araw habang nag-aararo. Sa bawat patak ng pawis, may lihim na pag-asa. Si Aling Rosa, ang ilaw ng kanilang tahanan, ay tahimik na lumuluha sa bawat gabi, nag-iisip kung paano maihahatid ang pagkain sa kanilang mga anak. Si Nilo, isang binatang busilak sa kabila ng gutom, at si Gigi na may pusong puno ng pangarap, lahat ay nananalangin sa Diyos. Hindi sila sumusuko sa kahirapan. Sa bawat dilim ng gabi, isang tahimik na dasal ang inaalay nila. At sa mga gabing iyon, may isang nilalang na sadyang nakarinig sa kanilang panalangin. Sa baryo ng San Felipe, nakatira ang pamilyang ito sa isang maliit na kubo sa gilid ng bundok. Ang kanilang buhay ay payak, ang araw ay sinisimulan sa pagsisikap sa bukid at pagtatapos sa simpleng panalangin bago matulog. Si Mang Lito, bagamat hirap ang buhay, ay may pusong matatag at may malasakit sa kanyang pamilya at kapwa. Si Aling Rosa naman, sa kabila ng mga luha at paghihirap, ay nagbibigay ng init at pag-asa sa bawat miyembro ng pamilya. Ngunit dumating ang hamon, ang tagtuyot. Ang dati nilang matabang ani ay nauwi sa maliliit na butil at unti-unting nauubos ang kanilang pagkain. Habang lumilipas ang araw, unti-unting nanghihina ang lupa. Ang ilog na dati umaagos na malinaw ay ngayoy halos tuyo na. Sa isang madilim na gabi, nagtipon-tipon sina Mang Lito at Aling Rosa. "Lito, paano na tayo? Wala nang bigas para sa umaga ng mga bata," mahina ni Aling Rosa. Ngunit sa kabila ng mga tanong at pangamba, matatag ang sagot ni Mang Lito, "Hindi tayo pababayaan ng Diyos. May liwanag sa kabila ng dilim." Bagamat puno ng pangamba, ang pamilyang ito ay nananatiling matibay dahil sa kanilang pananalig at kabutihang loob. Isang umaga, habang nag-iikot si Nilo sa likod ng bahay para mangalap ng tuyong kahoy, napansin niya ang isang di pangkaraniwang punong mangga. Malaki, matanda, at tila puno ng lihim na kasaysayan. Lumapit siya at doon, sa tabi ng mga ugat ng punong ito, may isang kakaibang liwanag. Biglang sumilip sa ilalim ng mga dahon, isang munting dwende, may puting balbas at gintong sombrero. Ang kanyang mga mata ay puno ng karunungan at kabaitan. "Nilo," sambit ng dwende sa malamig, ngunit maamong tinig, "narinig ko ang panalangin niyo kagabi. Ako'y tagapangalaga ng punong ito at pinili kong dumatal upang tulungan kayo."
Agad niyang hinaplos ang lupa sa tabi ng puno. Sa isang iglap, sumiklab ang mga bunga ng mangga, mga prutas na makinang at tila bawat isa'y may sariling liwanag. "Dalhin mo ito sa palengke," utos ng dwende, "at ibahagi mo sa kapwa ninyo." Kinabukasan, dinala ni Nilo kasama ang kaniyang ama ang mga mangga sa palengke ng bayan. Laking gulat ng mga tao sa kakaibang ganda ng mga prutas. Mabilis itong naibenta at sa halip na itago ang kita, ibinahagi nila ito sa buong baryo. Nabili ang mga prutas, nakabili sila ng pagkain at gamot, at unti-unti bumalik ang pag-asa sa puso ng bawat isa. Ngunit higit sa lahat, pinatunayan nila na ang tunay na kayamanan ay hindi nasa salapi, kundi nasa kabutihang ipinapakita sa bawat isa. Araw-araw, bumabalik si Nilo sa ilalim ng punong mangga. Dito ay patuloy ang pagdating ng dwende na nagbibigay hindi lang ng prutas kundi pati ng mahahalagang payo. Ngunit hindi ginamit ng pamilya ang biyaya para maging sagana lamang. Sa halip, ipinamahagi nila ang bawat bunga, nagbigay ng bigas sa mga kapitbahay, nagturo sa mga bata ng kahalagahan ng pagkakaisa, at tinulungan ang iba pang magsasaka na makabangon sa hirap. Ang kabutihang ito ay naging inspirasyon sa buong bayan. Unti-unti, ang dating tuyong bukirin ay napalitan ng luntiang sakahan at ang mga puso ng tao'y muling napuno ng pag-asa. Isang araw, habang lumilipad ang hangin sa bagong buhay ng baryo, muli nang humalina ang dwende sa harapan ni Nilo. "Nilo," sabi ng dwende sa banayad na boses, "dumating na ang oras para ako'y humayo. Ginampanan ninyo ang inyong tungkulin ng may kabutihang walang kapantay." Agad na umapaw ang damdamin sa puso ni Nilo. "Ayaw po namin kayong mawala," bulong niya, puno ng kalungkutan. Ngumiti lamang ang dwende at nagpaalam, "Ang tunay na himala ay nasa pusong marunong magbahagi. Huwag ninyong kalilimutan, ang kabutihan ninyo ang tunay ninyong yaman." Sa isang iglap naglaho ang dwende, ngunit ang punong mangga ay nanatili, patuloy na namumunga at nagbibigay liwanag sa lahat ng pumapasok sa lilim nito. Mula noon, sa ilalim ng punong mangga, nagtipon-tipon ang mga tao sa baryo. Dito nila ibinahagi ang kanilang mga kwento ng tagumpay, pagkakaisa, at walang hanggang pag-asa. Ang kwento ng pamilya ni Mang Lito at ang mahiwagang dwende ay naging paalala sa lahat. Kahit sa gitna ng pinakamadilim na unos, ang kabutihan at pagmamahal ang siyang magdadala ng liwanag. Ang kahirapan ay hindi hadlang sa pagkakaroon ng mapagbigay na puso. At sa bawat pag-agos ng oras, ang mga simpleng gawa ng kabutihan ay bumabalik ng mas malaki.
Isang biyayang hindi mabibili ng kahit anong yaman. Kaya tuwing dumarating ang araw na tila walang pag-asa, maalala natin ang punong mangga at ang mahiwagang bisita na nagpaalala sa atin na ang tunay na yaman ay nakapaloob sa ating mga puso. Ito ang kwento ng dwende sa lilim ng mangga, isang paalala na sa bawat paghihirap, may nakatagong himala. Sa ating munting mga puso, nagkukubli ang kapangyarihang magpagaling at magbigay ng liwanag sa buong mundo.